Hello mga KA BUK, good morning.
Panday daot ni.
Ayan, good morning mga KA BUK. Magandang araw sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa aming bagong niyugan at dahil nga nagpagawa kami ng bagong tapahan. So, ayan sila mga KA BUK. Ayan si ano si Junel. At saka, <laughs> at saka si Mister Cupido, ayun,
Hi mga KA BUK.
Ah, kuya, na musudan dia.
nagbutas.
Asa mo na ako suklat?
So, ito yan mga KA BUK. So, kailangan talaga butasan dyan mga KA BUK dahil dyan ilalagay yung mga panggatong pag nagtatapa po.
Naghanap ng pira si Mister Cupido.
Ayan si Mister Cupido, nagbubutas.
Nagkububuhan.
Ayan, ganito po mga KA BUK paggawa ng tapahan.
Kuha ng presyo.
Baka makachamba ng treasure ba?
<laughs> Naghanap ng treasure daw mga KA BUK. <laughs> Baka maka jackpot. Sino pong available dyan?
Yung mga available dyan, binata to eh.
Available pa po ito. Naghahanap ng aasawahin.
Baka natakot na sa ana-ana, baka malak.
<laughs>
Baka malak.
Hindi na maibot. Pinyas siguro ito nila. Ah, nagamo po nag-comment inyo nga. Ah, okay ra na nalak yung anak, kung dila ang nalak.
Ako ng tingko niyo. Taas ang uto rin.
Mm.
Mula. Sa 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 sa.
Sa sa.
Ha? Kita ko na naglabaw.
Panday na day Karonel.
Ha?
Panday na ka.
Hindi na po karon. Ala. Ikot mang mata. Ay mga kabuk. Ya.
Ayan mga kabuk, meron kaming ditong saging. Ito. Saging. Kain po tayo saging mga kabuk. <laughs> Ayan to mga kabuk oh. Saging. Ayan oh.
Tamis.
Ayan oh, marami pa.
Ang tamis.
Ayan, libre lang ito.
Sinong gusto dyan?
Lagi ni ha? Ayang ni. Ila dukdok. Tama ni. Ha?
Ayan mga kabuk, ito yung ulam namin oh. Sobrang sarap. Ayan, nilagyan ng dalawang sili. Lami kay mga kabuk. Mm. Crispy crispy pa. Ang sarap. Okay be.
So ayan mga kabuk, mga kakain muna kami mga kabuk ha.
Dan ha?
Nagugutom na ako. Dito pa mga kabuk oh. Tikman ko po mga kabuk.
Ana.
Mmm, lami kaayo mga kabuk. Sobrang sarap. So ayan mga kabuk, kain po tayo. Ito oh. Kainan na. Ayan.
Wala si Jojo mga kabok.
Wala si Jojo, si Mister Jojo umalis. May pinuntahan. Ayan, kain po tayo. Pang, pang kinauboy lang style mga kabuk. Nandito kami sa bukid. Ayan si Mister Cupido at si Junel.
Ano?
Lami gani. So, ayan na po mga kabuk. Tapos na po yung tapahan namin. So, kumbaga, yung lutuan na lang dito ang gagawin nila at saka upuan. Ayan, ganyan na po yung tapahan mga kabuk. So, tatapos na. Tingnan natin sa loob mga kabuk. O, akyat tayo dito. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ganito po yung tsura niya mga kabuk. Ayan, dito po ilalagay yung ating mga niyog na gagawin ko para. So, tapos napaka-easy lang po gawin. Ayan. So, ito na po yung hitsura niya. Ayan mga kabuk, oh. Ayan. Nagka ano na. Oh. May padlock na po yan mga kabuk. Pwede na natin yang isara. Tapos lalagyan ng padlock. Yan, ito po yung ilalim niya. Yan, medyo mahaba po talaga siya mga kabuk para hindi po siya ma maabot sa ano, sa tawag doon, apoy. Yan. Ito po yung sa loob ng ating tapahan. Yan. Tsaka may butas din yan dyan. Tulad ng sinabi ko dyan, ilalagay yung ano, yung mga kahoy, panggatong. Tsaka ito yung ano, ito yung ano mga kabuk, oh, padlock niya. Para hin-, para pag naglagay dito ng mga gamit eh hindi mabuksan. So ayan. Talagang tapos na siya. Mamaya, eh, ganyan na lang yan, ipapadlock yan mamaya mga kabuk. Ito, tingnan natin dito sa likuran. Ayan. Mahaba po yan mga kabuk.
ten by ten.
Yan, ganito lang. ten by ten po yung sukat ng tapahan namin. Yan. So, ganito ang pinagawa namin dahil medyo mahal din yung tapahan na concrete mga kabok, yung semento. So, mas maigi yung ganito. Meron din tapahan na kawayan ang gamit. Pero pinili namin na ganito kasi matibay din ito.
Mainit pa.
Matibay at saka mainit. Hindi papasok yung, hindi lalabas pala yung ano, yung singaw ba. Kaya yan. That's it for today's video mga kabuk. Thank you, thank you so much sa pagsubaybay sa aking maliit na channel. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. At paki-like, share, comment down below. Pakisamahan na rin pong i-click ang notification bell button para palagi po kayong updated sa aking mga bagong video in-upload. So thank you, thank you so much mga kabuk. Bye-bye. God bless us all and I love you all mga kabuk. Thank you.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.